Sa creek na ini sa Purok singko Barangay Anislag, Daraga, Albay, nadukayang gadan asin tadtad nin saksak ang labing-walo anyos na residenteng si John Cedric Cabingan, pasado alas dose diyes ning udto kasuodma Enero nuwebe. Base sa investigasyon, alas singko beinte nin aga kang parehong aldaw, sinundo sa harong ang biktima kang pinsan kaining katorse anyos, ngani magpasiring sa harong kan sainda man sanang kaparyente. Alagad ang biktima, day na nakaabot pa sa saindang dudumanan, makalihis na pagsasaksakon kan sadiri man sanang pinsan, matapos subot na makulitan sa biktima na sarong P W D. Ang tiyaong kamagpinsan na si Nanay Lina hasta ngunyan dai pa makatubod sa nangyari. Nagtutubod siyang may pag-iriba ang katorse anyos niyang pamangkin sa kinaimbweltuhan kaining krimen.
Hapon yata, nagsenyas daw yun na yung lola, aalis daw siya ng four o'clock. Yun lang ang sabi. Oo, eh, nang magluto na yung mama niya, dahil papasok yung mga kapatid niya sa ina, ay sa ama, naki-, nakita niya wala na sa higaan. Hmm. Pero yung gamit nandyan. Di, ibig sabihin, hindi pumasok. O di, inantay namin mag twelve o'clock, hindi pa dumarating. Tapos yun nga, nabalita ng mga bandang nine ata, may nakapagsabi. Hindi namin masabi sa kapatid ko dahil baka mabigla siya. May nagsabi doon na may patay nga daw. Yung tinignan nila, yun nga, siya na yun.
Sigun kay punong barangay Elmer Lodronio, saro sa mga residentes niya ang nakapagpaabot sa iya nin sumbong, dapit sa nahiling na bangkay nin tawo sa nasambit na creek, na tulos man niyang nakumpirmar.
Nangyayaring arog kaan, insigida magpaaram digdi samuya sa mga otoridad, lalong-lalo sa mga barangay official para matawan ta tulos ki immediate action kung anong dapat na satuyang gigibohon.
Sigun naman kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Junior, hepe kan Daraga Municipal Police Station, mantang nasa crime scene, sarong kapamilya kan sospek ang nagdulot sa inda, asin naghagad akudir na mapababa ang katorse anyos na sospek, na tulong oras nang nasa itaas kan puon nin mangga. Poco mas o menos singkwenta metros ang distansya gikan sa lugar kan pinangyarihan. Kan makumbinser na bumaba, digdi naman napatuga kang kapamilya ang sospek.
Forested yung area, maraming puno. Then, nagkaroon sila ng scaffold doon eh. Uh, nagkahabulan, tapos, nung nasaksak niya na nga, uh, hinila daw niya. Uh, may tubig naman yun eh, kaya kayang-kayang i-ano. Yung mga from kung saan niya nasaksak at nawalan siguro ng ano yung victim, hinila niya papunta doon sa may parting medyo tago, may mga kawayan, at uh, doon niya na iniwan.
Mientras tanto, narecover man sa lugar kang pinangyarihan ang ginamit na gunting kan sospek sa pananaksak. Tama sa liog asin likod ang sinapo kan biktima. Sa presente, nasa punerarya pa ang bangkay kan biktima, mantang nai-turnover na sa Municipal Social Welfare and Development Office ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.